Kamakailan lang nakapag-out ang ngayon 19 anyos na si Mark na miyembro ng LGBTQIA+ community. Anya, naging mahirap daw ito sa takot na mahusgahan siya maging ng kanyang pamilya. Kaya naman ilang taon din niya itong ikinubli.
Kasi I was raised as a Christian. So, being myself, it's parang stigmatized po yung uri ko. So, nahirapan po akong express yung sarili ko, especially sa pamilya ko po.
Bagamat nasabi na niya ito sa kanyang pamilya, hindi pa rin siya tanggap ng iba dahil sa diskriminasyon ng ibang tao sa kanya.
Sinasabi po sila sa akin na seryoso ba ako? Parang, totoo ba na yun ba talaga ako? And sinasabi nila na parang it's just a phase and mag-grow out ako dito. Pero I learned from ano din, meeting people na same sa akin, it's not a phase, it's who I am talaga.
Ganito rin ang kwento ng 16 anyos na si Zyrene na parte rin ng LGBT community. Bagamat tanggap siya ng kanyang pamilya, hindi rin ito nakatakas sa panghuhusga ng iba. Dahil dito, madalas siyang nahihiya at ikinukubli na lang ang kanyang tunay na pagkatao.
Because of other people's po na hindi pa po nila completely accepted yung LGBTQs. Kaya po, it's hard for me to show myself fully.
Ilan lamang ito sa daan-daang dahilan kung bakit sa tagal ng panahon, tila hirap pa ring matanggap ng ilan ang mga miyembro ng LGBTQIA+ community. Kaya naman ito rin ang dahilan kung bakit nais nilang magkaroon ng batas na poprotekta sa kanilang karapatan.
Hindi lang para ipakita na we are together, but I think more importantly, para isulong yung mga panawagan namin. For example, we are calling for the amendments and amendments of our anti-discrimination ordinance, ganyan. So, hindi lang niya pinapakita na madaming organizations ang willing umattend, ganyan, but also our united call, no, for transformative change.
Katunayan, ilang beses nang inihain ang Sogie Bill sa Kongreso pero hanggang ngayon, hindi pa rin ito naisasapabatas. Isa ito sa mga pinakamatagal ng panukalang batas sa Kongreso. Sinimulan ito ni dating Senator Miriam Defensor Santiago sa 11th Congress noong 2000 pero hindi pa ito naisasapabatas. Sa 18th Congress, umabot ito sa deliberasyon pero hinarang ito ng ilang senador. Muli itong inihain sa 19th Congress sa pamamagitan ng Senate Bill No. 1600 numbers 139, 245 at 442 pero hindi ito natalakay. Sa mababang kapulungan naman, inihain ang House Bill No. 10176 pero hindi ito umabot sa plenary discussion. Kaya naman umaasa ang LGBTQIA+ community na sa 20th Congress na maisabatas ito.
Ang pinaglalaban natin, hindi lang yung change na gano'n, di ba? Gusto natin cemented yung change, cemented siya through legislations. So, kaya pinupush namin yung amendment and hopefully implementation or pagkakaroon ng implementing rules and regulations ng anti-discrimination ordinance natin.
Sa isang buwang pagdiriwang ng Pride Month sa buwan ng Hunyo, hindi lamang pagkakakilanlan ang sigaw ng LGBTQIA+ community, kundi karapatan ding mapabilang sa komunidad, sa mga batas na magbibigay sa kanila ng proteksyon, sa kanilang mga karapatan, at sapat na pagkilala. Vanessa Bugtong, RNG News.